Ngayong araw, samahan niyo ako mag-explore dito sa Bangkok, Thailand. Nagpunta ako dito para malaman kung magkano nga ba ang mga car parts dito para mapaship natin siya sa Philippines. Halos lahat ng items dito, yun yung mga binibili natin sa Lazada at Shopee.
So what's up guys, welcome back again to another vlog. So ngayon nga dito tayo sa Bangkok, Thailand. Ito lang to guys sa Poonsapmarket. Yan. So ngayon nga ay aalamin natin yung bilihan ng mga piyesa dito sa mga car accessories, pati sa motor parts. So yun, tara guys, kuha tayo ng contact. Kasi nagbabalak din nga pala ako na magbenta sa Philippines kasi madami rin ako kilala na nangangailangan ng mga car accessories, lalo na sa mga owner type jeep natin yan. Kasi yung mga in-order natin sa Lazada, dito lang din yan binibili. So parang kukuha ako ng contact para ako na mismo yung magbenta sa Pilipinas at sa mga subscriber natin dyan na nag-aabang nga. Yan, para sa inyo to. At syempre sa mga motor parts na rin yan, sakupin na rin natin yon. So guys, meron na ako nakita dito na bukas. At yan o, yung mga binebenta nila. Ito yung mga kailangan ko, yung mga blower din kay V2. Pero kailangan ko ng specific na blower kung ano yung bibilhin ko. At yan, ito guys. Kailangan ko din yan. Ito yung mga gusto kong bilhin dito na pwede nating maibenta sa Philippines. Yan. Ganda nito. Hindi ko alam kung saang engine to. Grabe. Yan, lalo na to. Yung side mirror. Kailangan din natin yan. Yan o, blow off valve. Dito lang pala makakabili ng mga ganito. Yan. Ayos. May mga turbo din. Tatanungin din natin kung magkano yan. Yan o. Daming piyesa dito guys. Rebo. At yan, syempre ito ang kailangan natin na mga upuan para sa mga owner type jeep natin. Yan, meron din sila dito mga tambutso. Yan. You know, may kirky din dito. Ganang-ganan yung kay V-Turbo. How much for that? The kirky seats? Ha?
2,500.
2,500? Ah, 2,500 baht. Yan. So, hindi natin alam kung magkano yung sa peso, pero ko-convert na lang natin mamaya. Yan, meron din sila dito guys na handbrake. Sana pala hindi na ako nakabili sa Lazada. Sana dito na lang pala ako bumili. Mas maastig pa yun nandito. Yan. Ng mga carbon na shift knob.
Ang dami. Daming piyesa lahat nandito dito. Yan, yung mga gauges. Ito nga yung mga nasa Lazada, oh. Mga Defi gauges. Yan, all working. Yan, mga oil catch can. Yan, mga steering wheel. Mga Nardi. Yan. Ito wala tong tatak eh. Pero yung Nardi mismo, yun laman yung nasa busina sa gitna. Yan. Sana dito na lang tayo makakuha ng mga pyesa. Yan, meron dito mga Brembo din. Pero ano lang siya, yung parang takip lang. Hindi naman siya orig. Parang bling-bling lang. How much is the Kirky seats?
Boomer.
How much? This one?
Boomer 2500.
2,500. All of it?
อ่า อันนี้ no ดักเลอร์ดักเลอร์ no
All. Okay. 2,500. How about the Recaro?
อันนี้ 7500.
7,500.
Yes, one set, no lacquer.
Ah. Okay. Yan. Hindi ko na guys tatanungin yung iba. Basta ang tatanong ko na lang kay boss eh yung mga gusto kong bilhin, yun na lang yung tatanong natin. Yan. Sir, how about this one? Yan, this one.
This small 2500.
2,500.
And big, big 4500.
4,500.
Yes, and carbon.
Ah,
Original carbon 6500.
6,000.
500.
Yan, original carbon, 6,500. How about this? How much is this?
Small, small 900.
900.
And big, big 1500.
Ah, 1,500. Wow, nice. Gauges. Yeah, the Defi gauges, how much?
Free six clip one set 4500.
4,500. One set.
One set, no set D.
How about ano, the volt, temp, water, like that?
Yes.
Complete set.
Phone one set.
Okay.
Six clip.
Is it all working?
Six two.
No damage?
1 2 3 4 5 6.
<laughs> Ah, okay. 6. Yan, meron palang ano, turbo gauge, oil pressure, RPM, water temp, oil temp, at volt. Yan, yun yung makukuha natin dyan. Yan, ayos to guys, oh. Parang ito yung mga nakikita natin sa mga Civic. Sa tingin ko sa mga Civic to. Pero I'm not sure kung pang Civic nga to. Kung pwede nga lang to gamitin sa owner, puta guys, bibilhin ko to. Forma, oh.
The lug nuts.
อันนี้200 And 2 in 1 2 in 1 500.
200. Race. 500?
Yes.
The race.
2 in 1.
Ah, okay. How about this one, the rib?
นี่ same.
Ah, same. 200? 200. And this one is
อันนี้ 2 in 1.
500. 500. Kasi to guys, race. Eh, race talaga to. Ito kasing isa rib to eh. Yan. How about this one?
อันนี้ Sparco 2500 and เอ้ย no, อันนี้ 250 250 and อัน นี้ titanium 200.
The 2,500? 200? 250. Okay. Ito guys yung mga salamin. Side mirrors. How much is that?
Film 1000 And carbon 2500.
1,000? 2,500. Ah, real carbon.
Yeah.
2,500 pala guys yung tunay na carbon.
And carbon model 2 2800.
Square craft. Ay, craft square. 2,800.
Yes.
Ah, this one is not a legit carbon.
No, อันนี้ฟิล์ม
Ah, oh. Film only.
ฟิล์ม
How about this?
อัน นี้ GT model GT model GT film 1400.
How much? 1,400.
Yes.
Yan guys. Yung mga carbon daw na bride is 17,000 sa baht. This one,
This 2007 and this 4009,
2,700. 4,900.
3009, 3009, 4009.
3,900. 3,900.
This 3500.
3,500.
Yes.
Ganito yung akin. How about this? How much is this?
600.
600. And this one?
This 800.
800. Yan, 800. How much for this one, the Momo?
This 1300. This 1200.
1,300.
200.
1,200 Takata. Yan guys.
This Dubai Mall.
How this? I want this one. How much is this?
And this 13,000 baht.
13,000. Is that original or
Two pair. One pair. Two pieces.
ah, one, two pieces?
Yeah.
Ah, original.
This only carbon.
Is this original or copy?
This fiber. Copy.
Copy only. Copy.
เออ
How about this one? This bride. How much is this, the bride?
This same price. 17.
17,000. Yan guys, yung ganito, 1,000 watt. Ito, pang diesel. How much? 500.
1,500.
1,400. Same.
This no, this 1,300.
1,300 HKS. Filter. Like the KNN. How much is that?
This K N K N 350.
350.
Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pasamata. Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pasamata.
Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, isagad, gawin mo ang daan. 100% dapat wag mag-aalangan. O paano simula na kahilera na Tamiya? Kultura pinapasok, binubuhay sa eksena. Mabuti kung garute, taga-suri mo ng pyesa sa kalsada. Ge humabol pag naiwan ka pasensya. Sobrang baba, walang sayad, makina solid yung tono. Nagmo-modify ng owner, iba din yung talentono. Sa kalsada parang chikas, bumabali pa ng olo. At salamat sa pamana mula sa mahal kong lolo. Subukan mong imaneho yung lakas niyan damahin. Di basta-basta yung presyo pero kayang abutin. Pag walang trapa lang presko, kantang to patugtugin. Tamang road trip mga tropa, sa likod pasakayin. Walang kulay makinang yung naka-black top. Hanggang ilalim ang pulido naka-scab pipe. Walang kulay makinang yung naka-black top. Hanggang ilalim ang pulido naka-scab pipe.
Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pasamata. Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pasamata.
Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, isagad, gawin mo ang daan. 100% dapat wag mag-aalangan.
Pull up on your block, naka all black. Kita mo sa spot, Otj for life, naka-block up. Paglapag, dama mo na kagad pagbomba. Sibat na agad sa rangkada, kapit ang asfalto sa goma. Balinleeg, nakadinig, nakakita. Basta Team Garute, alam mo may tira. Alam mong ganyan gumarute. Ang aming Tamiya, primera sinasagad hanggang sa kinta. Punet na punet, ang daan sa Ayala. Sobrang tulen, wala na makita. Hola, hola, pati yung parak tulala lang. Nakatulad sa Pinas lang binibenta. Linis na linis, alam mo kung sino the best sa kalsada. Pag-arangkada, di na papara. Sige sumubok, sige sagasa, bawal umara. Kahit nalikabok, wag ka na umasa. Tamo iwang kagarutin ang una. Sobrang lakas ng dating, rumaragasa. Pinoy na Pinoy ang dating, kahit saan ibalandra. Gusto lang namin sariling kultura ay mapakilala. Sobrang lakas ng dating, rumaragasa. Pinoy na Pinoy ang dating, kahit saan ibalandra. Pop the hood, tingnan mo naman laman ng Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Pag the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata.
Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo isagad, gawin mo ang daan. 100% dapat wag mag-aalangan.
Ngayon naman ay nandito tayo sa floating market dito sa Bangkok, Thailand. Napakadaming turista dito guys at yan nga makikita nyo, iba't ibang lahi na yung nandito. Kung mapapansin nyo nga, yung ibang bangka dito, di makina na yung ginagamit nila. Pero karamihan pa rin dito eh disagwan. Tingnan nyo to guys, itong isang to, 4K engine yung ginagamit niya sa kanyang bangka. Ayan o, stig. Napakadami din bilihan dito ng mga damit, mga souvenir at mga pagkain. At nga si kuya nag-aalok siya ng ice cream sa amin. Sa totoo lang nakakahiya <laughs> talaga mag-vlog kasi iba't ibang lahi nga yung nandito. Ito daw palang floating market na to ay dati siyang bayan na lumubog daw dahil sa baha. Kaya ginawa na lang daw nila itong tourist attraction.
Ay, bomba, bomba.
Napakadami niyong pwedeng mabili dito kahit mga laruan meron sila. At ayan nga, napakadami nila dito ang spices. Ayan, kaya sobrang maamoy pag kinain mo yung pagkain nila. Napakadami din dito mga painting at puro animals nga. Ayan o, makikita nyo naman. Meron din pala silang sadyang bilihan ng mga souvenir. Yan dito, kaso nga lang doble yung presyo, napakamahal.
The coconut sugar. Coconut sugar. Ah, you taste it. Free taste.
Yung mangga dito hindi maasim <laughs> pero malaki.
Pakagat!
Nagulat kami dahil bigla na lang nagsarado yung floating market. Meron pala silang siesta time na parang tutulog muna sila, papahinga ganun.